Hey!
Akin na lang.
What's up sa inyo mga katubig? H2 is back with another vlog. May ano kami ngayon guys. Ay, ano oras na boss Jim? Time check.
Time check!
Time check.
4:58, 4:58, time check, 4:58.
4:58 AM na guys. May lakad kami ngayon ni renejay tsaka ni Yolo. May ano kami video shoot tsaka interview sa ano. Layo na pupunta namin guys. Mababang biyahe. Punta kami sa Makati.
Maka...
Pampanga to Makati. See natin si renejay guys. Jay, gising na. 5 AM, 5 AM kami ano guys eh. Mag-impake. Impake ah.
Hindi kasi pangalan 6 kasi, nandyan na yung sakyan.
6 AM guys may magsiservice sa amin.
Oo, may magsiservice sa inyo.
May pupunta ditong van.
Si baby muna ang kasama niya, si baby muna.
Siservicean kami 6 AM. Si baby kasama namin guys, iwan si Boss Jim. Outs.
Outs.
Outs. Jay, gising na Jay. Jay, gising na si renejay guys. Ligo na ako Jay. Ligo, ako muna may ligo guys.
<laughs> Oh, gusto mo?
Gising na rin si Olo. Gising muna si Olo guys.
Sige mo.
Mamo!
Wala yan.
Si ate si Olo. Tatlo kami pupunta dun guys. Si kami tatlo yung napili ng ano eh. Sa MPL eh. Sige natin si Olo. Ito sila sa baba oh. Grinders sila sa baba oh. Grinders ah. Tayo sa vlog ko pre. <laughs> Vloggers ah. Si ate si Olo mga lodi.
Hello, good morning, Yolo.
Olo, alas 5 na. 6 AM alis tayo. <laughs> Alis tayo.
Ano nga sa ilaw niyo?
Si Olo guys. Dito yung kwarto ng next place all mga lodi. Ay si Olo gising na.
Okay, so alam niyo na, subscribe kayo ha.
Subscribe kayo kay Boss Jim.
Ay, YouTube ko, tsaka yung ano ko, yung Facebook.
Ay.
Hey!
<laughs> Subscribe na kay Boss Jim guys. Road to 100K na rin si Boss Jim.
Ah, malapit na to, malapit.
Ligaw ka na. Yo. Sundayin tayo.
Punta si baby na mo.
Sundayin kami guys. Si Baby. Ay gisingin natin si Baby guys.
Punta natin.
Para pang gising. Mga grinders oh. Grinders yan ba ako? <laughs> Gisingin natin si Baby mga lodi. Apat lang kami. Baby, ako, si Olo, tsaka si renejay. Punta kaming Makati para sa video shoot tsaka interview.
Baby.
Gising nga na baby. No, yung dilim dito.
Ano nga sa ilaw niyo? Oh, bangon na, bangon na, bangon na.
Gisingin natin si Baby mga lodi.
Alas 6, ha?
Ligo ka na? Ligo ka na kaya? Para sabay-sabay na. Tatlo CR namin dito guys eh. Ligo na ako mga lodi. Ligo kain na ako. Swimming muna ako pre. Tara swimming. Swimming na ako pre. Dito na ako may ligo. <laughs>
Okay na, good send. Dahil si Baby.
Yo, joke lang. Ligo muna ako guys.
Sige, sige.
Ay, I'm back mga katubig. Naka na ako guys, naka-jersey na ako. Tapos naka ano na ako guys, pangalis. Tayo mga kasama natin guys, mga vloggers din oh. Sila Yolo, naka-bihis na din guys. Ano oras na boss Jim? Time check tayo guys.
Ha?
Ano oras na?
Dapat mag-pray tayo para tama.
<laughs> Ano oras na?
Oo, gago.
Ano oras na?
Taras na ba, ano baby?
6:15.
6:15 na guys, hinihintay lang namin yung service namin. This is baby guys, no? YouTube channel mo baby.
Picture hat?
YouTube channel.
Ay, Baby Ignacio, subscribe kayo.
Sa'yo daw. <laughs> Ito si 1M subs ka na eh.
renejaybarcarce@yahoo.com.ph.
Renders yan par. <laughs> Ang nag-aabol sa akin sa top 1 PH guys. Ah, di ako makakalaro ngayon guys. Isang araw lang ata magiging top 1. Di ako makakalaro dahil dito sa ano. Sa interview namin sa ano. Hirap pala pag may lakad guys, di ka makapag-RG. Paano kaya gagamitin yung face shield ko guys? Nakasalamin ako eh. Hindi guys. <laughs> Dito na yung service namin mga lodi. Puta pang artista na ano to. Artista na ba ako guys? Di ako makapaniwala. May sumusundo sa akin ganyan. Sumusundo sa akin gantong ano ban. Artista to guys eh. Grabe nga, yun artista na ako. <laughs> Artista ban. Artista ban yan par. <laughs> Artista ban ah.
Yung mga artista ganito yan, sinasakyan.
Meron aircon to ba? Paano buksan to?
Lang guys, ayun na ta. Ay, sarap to. Ayun guys, mamaya na lang mga lodi. Kita-kits na lang sa studio. Mamaya na lang mga lodi. Idlip mo na ako guys. Wala pa kasi akong tulog eh.
Dito na kami sa
Mamaya na lang mga lodi. Idlip mo na tayo dito sa van.
Okay na po, okay na po.
Mamaya na lang guys. Peace. Yo, mga katubig.
Hello guys!
Katubig oh. Dito na kami guys.
Dito kami sa putang
Bababa na lang kami. Saan tayo, Jay?
inang.
Ito si Muri.
Timura, putang ina eh.
Dito tayo guys, nag-park pa kami guys eh. Dadaanan namin si ano guys, si Ate Macy.
Kaya SB oh.
Oo, dito, ito yung Starbucks oh.
Yun!
SB oh, sarap yan.
Ito yung Starbucks, di makita. Makita yung Starbucks guys. Bababa na lang kami mga lodi.
Katubig. Uy, yan nasa Arena J, guys.
Pinapark na lang namin eh.
San Juan.
Santolan, sa Santolan pala kami guys. Di pala Makati to, Santolan pala. Kala ko Quezon, Quezon pala to guys. Hey guys, nandito na kami mga idol. Nasa ano na kami, Santolan Town Plaza na kami mga lodi. Di ko alam saan kami papasok. Saan tayo papasok, baby? Saan tayo papasok?
Ngayon muna tayo.
Vloggers oh.
Vloggers.
Ang liit ng camera ni Ola guys, ang liit. Ang liit ng camera.
Saan punta par? Saan tayo dadaan eh?
Si vloggers, vloggers dun eh. Vloggers lahat ng putik. Guys, nandito na kami sa loob mga idol.
Pindutin mo yung red.
May hinihintay lang bumaba. Bakit di kami...
Pindutin mo yung red.
Ano?
Pindutin mo yung red na yan.
Anong pindutin?
Ayun yung red.
Ayoko. Pindutin ko daw yung red ng putik.
Bakit?
Ito rin, any drinks. May hinihintay lang kami sa baba guys.
Kulit mo?
Ayun sila Yola guys oh.
Kulit mo, vloggers?
Vloggers oh. Tayin lang natin guys. Akat na kami mga idol. Tayin lang natin yung susundo sa atin sa baba.
Ay,
Kami sa elevator guys. Social distancing oh.
parang hindi tayo nasa elevator pa yun.
Social distancing. 9th floor kami guys, 9th floor.
Yan, social distancing kami dito. Tara na guys, tara na.
May studio ng ano guys, MPL.
Si ano yan? Si Yaso yan. Yaso yan guys, si Yaso. Yaso ng LOL. Lolers to eh. Oh, lolers yan. Dito yung dadaanan na sa MPL, pre.
Ay, ito nga yun, oh. Ito nga yun.
Tara, MPL.
Ay, di naglalaro si Dexter, oh.
Tara daw.
Uy, mamaya mag-video tayo dito.
Tara, daan.
Naglalaro sa ito, no?
Mga Mineski to guys.
SDR.
Mineski to mga idolo.
Kunyari nga, pre, doon kayo malalabas ako, kunyari.
Ano itong anong to? Tara na. Ano?
Dito yung qualifiers last season.
Ah, dito? Oo nga pala, dito yung qualifiers.
Dito kami pumunta.
Ganda dito, guys. Dito yata si Butters nag ano na, di ba dyan? Di ba dyan siya nag-ano ng
Yolo. Okay guys, mamaya na lang mga lodi. Nag-set up pa yung ano yung.
Mamaya, tara, diretso lang.
Diretso lang.
Ito na nga guys. Inaano na kami guys. Si renejay, ano. Yung siya yung unang interview mga idol.
Shoutout sa mga di pinapansin ni H2.
<laughs> Si Ate Macy guys, oh. Angas. Renejay, oh. Pare, renejay, ang mga lodi. And binibidyo siya tata siya. Mga vloggers, pa-vlog pa si renejay. Pinipicture na nga siya. Pero wala ata itong batang to eh. Ito yung mga ano, sinusuot ng shortcaster. Ito yun, thanks. Ayun oh. Ayun yun. Ayun yung sinusuot nila Shinbu, nila Butters, ayun yun guys. Nila Wolf. Next ako kay renejay, mga lodi. Interview ata yun, kaya tsaka ano, picture or video shot. Dati nagbababoy lang si renejay, no?
Ano?
Dati nagbababoy lang. Ayun, nandito na.
Dati nagkakating lang, ano?
Ito nagkakating <laughs> lang eh.
Tapos ihuli na natin yung B-rolls ng dalawa.
Ayos to, eh.
Oh, yung B-rolls na medyo magalaw. Na mag-ano pa, mag-break.
Ayoko na, ayoko na. Ano ako yung coach na walang masasagot dyan.
So yun na nga guys. Kakatapos lang namin interview ni renejay tsaka ni Yolo. Hirap ng mga tanong guys. Nabubulol ako. <laughs> Renejay, galing sumagot eh. Na Jay? Galing ka sumagot par. Jay, galing ka sumagot. Sa interview. Ha? Magaling ka sumagot.
Hindi nga eh, pangit ko eh.
<laughs> Pangit na sagot niya guys. Sa akin din eh. <laughs> Abangan niyo na lang sa ano guys. Sa page ng Mobile Legends Bang Bang ipapost ata dun yung ano eh. Yung interview namin ni renejay. Gutom na ako guys.
May sabahan ko lang
Pa kami kumakain mga lodi. Hindi ako makapaniwala guys. Ni-interview na ako ng ganun. Napakadaming ano. No? Sinesetapan. Sinesetapan ako para ano. Interviewin. Hindi ako makapaniwala guys. Na ganun nangyayari sa akin ngayon. Ang dahil sa inyo yun mga lodi. Salamat sa suporta niyo mga idol. Okay guys, kain muna kami mga lodi. Anong ano to? Anong restaurant to? Pancake House to guys. Ito yung dito kami kakain ngayon. Uy.
Kain muna ako guys, mamaya na lang. Kita-kits na lang sa van mga idol.
Tapos yung ano mo?
Ayun guys, kakatapos lang namin kumain. Pauwi na kami, babalik na kami Pampanga guys, mga babang biyahe ulit.
Hindi, mag-i-spakol kami.
Wala. Si Ola lang guys, di ako kasama. Hindi guys, uwi na kami mga lodi, balik na kami sa bootcamp.
Dati guys, nagbabakal bote lang ako.
Hindi yun.
Dati nagbababoy lang ako, pero ngayon nandito na ako.
Nung ano, dati pinangarap ko lang to. Tapos,
Guys, pag next MPL, dati pinangarap ko lang to, ngayon wala na ako dito.
<laughs> Ito rin na Jay guys. Tagal na, asan yung van pre? Ayun na yun, yung van.
Guys, ba ng artista?
Van ng artista. Artista van namin yan guys. Iyon pala sila baby guys, tsaka sila si Ate Macy. Natok na ako mga lodi.
ngayon mag-ispakol pa tayo.
1 hour lang kasi tulog ko kanina guys. Sabog-sabog pa ako sa interview kanina. Wala ko nasagot. De, joke lang, meron naman. Ah! Agising ko lang mga lodi. Kapagod yung biyahe guys. Babalik tayo sa bootcamp. <laughs> Ano sinabi ni Ole yan guys? Set na ng mata ko guys. Ah, bas di angas. Nakita ko gagi. <laughs> Ayos yung kailangan na energy ah. <laughs> So guys, babalik tayo sa kwarto. Baka matulog na ako. Baka matulog muna ako guys.
Hindi naman, yung vlog mo, 30, 20 minutes yata.
Papahinga na ako. Wait. Ah, 15 minutes lang to. Okay guys, salamat sa mga suporta.
Puta na, may outro ka na.
Kita-kits tayo sa next vlog mga lodi.
May outro ka na.
Peace. Oo nga.